So guys, nandito tayo ngayon sa Primitibo at kung mapapansin nyo yung court na dinonate natin dito, sobrang gamit na gamit. So mamaya maghahanap tayo ng makakalaban natin dito on the spot at bibigyan natin ng bola. Yan, maalala nyo yan, di ba? Dinonate na natin dito yan guys para sa kanila. Grabe, sobrang daming tao at naghahanap tayo ngayon ng representative nila para sa bola.
So eto na nga yung makakalaban natin guys, dumating na.
So guys, eto na yung pinaka-representative nila sa lugar na to. Boss, anong pangalan mo?
Kiko Canos po, Kiko Canos.
Ah, ilang taon ka na?
eighteen, twenty years old.
twenty years old. Residente ka talaga dito.
Ah, yeah.
So idol, ito yung challenge ko sa'yo. Kapag manalo ka, ay bibigay ko ito sa'yo yung bola to na site na original. Okay lang po ba?
Okay po, okay lang po.
So madali lang naman ako talunin. Basta galingan mo lang, idol, ha?
Yes, yes.
So one to seven score lang pala yung pinag-usapan namin dito. At yung sa unang possession niya nga ay hindi ko ine-expect yung layup na ginawa niya. So yung sa unang possession naman natin guys ay pinakikiramdaman ko lang muna kung paano ba siya dumepensa. Sa second possession niya guys eh pakiramdaman pa rin, pero at this time sinabayan ko na talaga siya pero grabe. Pinakikiramdaman ko lang din dito guys sa second possession natin kung sumusundot ba siya o hindi. So ayun na nga, medyo maganda yung stanza ng depensa niya. Sa mga pagkakataon na ito guys ay nakababa pa rin yung kamay natin, as in umaasa lang muna nga ako sa mga lateral defense na ginagawa natin. Napagamit nga ako dito ng Spider-Man eh ang kaso lang nasundot niya nga. Napagamit na nga lang tayo dito ng forty-five kalibre na shotgun at blessed hand. Baka may magsabi na naman dyan na travel yung ginawa ko doon, eh hindi ko pa nga nahahawakan ng dalawang kamay ko yung bola kaya yung pivot ko dyan eh good na good, one step lang talaga. At eto na rin yung kahit papano eh sumasablay na siya sa mga bawat tira niya. Kaya tayo dito eh sinasamantala natin yung mga ganong pagkakataon at gumamit nga tayo ng shocking crossover, sabay yung biglang pagkahesi nga natin dito eh tumaas siya ng kamay. Hindi ko na nga rin ine-expect guys na mag-i-scalabay na pala siya dito. Kaya napagamit na lang tayo dito ng tornado spin sabay biglang. Sa mga pagkakataon nga na ito eh medyo nagiinit na nga yung depensa na ginagawa natin at napahingi siya ng foul. Kaya yung uulitin niya nga uli dito eh napilitan na lang siyang jumam shot kaso lang hindi pumasok. Kaya napilitan na lang tayong gumamit ng timelapse footwork sabay biglang.
Hindi ko nga rin ine-expect yung full speed na ginawa niya dito, as in nagulat talaga ako. Warning score na nga tayo sa mga pagkakataon na to at hindi ko ine-expect na sobrang gumanda na yung depensa na ginawa niya. At ayun na nga, nachope na tayo dito. As in, binabalik ko lang talaga sa kanya kung ano yung depensa na ginagawa niya sa atin. Sumubok na nga lang din talaga tayo dito ng mga shocking crossover, eh ang kaso lang talaga eh hindi talaga siya matinag-tinag sa depensa. Kaya yung sumubok ako ng bungee gum, eto na nga ba yung sinasabi ko na kapag medyo nakakampante na tayo, kaya dito eh medyo maingat na tayo sa mga kilos na ginagawa natin. Focus na focus na nga ako sa depensa na ginagawa ko sa kanya, as in kahit nga magkabanggaan na nga kami dito. Pero ayun nga, napahingi siya ng foul. At yung uulitin niya nga uli dito, eh talagang nag-Excalibur na siya. Naka-red alert na nga rin siya sa depensa na ginagawa niya at nag-aagawang buko pa nga kami. At akala ko talaga eh tapos na. Kapag nag-i-Excalibur talaga siya, eh nahihirapan akong mahulaan kung saan angle ba siya pupunta. At ayun nga, napaolas niya pa nang wala sa oras, kaya sobrang delikado talaga tayo dito, eh isang pagkakamali lang talaga.
Ayun lang. Shoutout sa amo ko.
So abangan nyo na nga lang din guys yung part two neto dahil gusto ko talagang ibigay yung bola.